Ah, ano leader mo? Cessna? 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 Cessna?
forty-three, forty-four, forty-five, and forty-six.
Guys, andito na tayo sa Terminal one sa uh, Manila. So, waiting tayo sa transfer naman sa Terminal three para sa flight natin mamaya. So, waiting tayo ng bus. So, kaya makatipid kayo pag nagbabus kayo papuntang Terminal one and Terminal three para diba, minugasto tayo kasi malakas sila maningil mga taxi minsan. So far, yeah, good, good, good. Okay guys, ito ay Terminal four. Terminal three tayo. So Manila Domestic Passenger Terminal. Okay guys, Terminal three. Shuttle bus. Okay guys, hanapin natin yung uh, air, yung ano natin, air, airplane sa Terminal three, International Terminal three. Hanapin natin yung ating airplane. Ayun, ang Gulf Air sa uh, Gate six tayo. Agad natin dumating sa Terminal three. Kaya mahulat kita sa aton nga flight, Bahrain, Bahrain and Saudi Arabia. So maaga pa. <laughs> Ito ang gagawin natin, mag-ikot-ikot dito sa loob ng Terminal three. Ah, yes guys. Balik trabaho na naman tayo ulit. Guys, ganito kadami naghihintay ng mga kababayan natin na mag-ibang bansa din. Ganyan sila. So walang light, walang ganong light dito kasi nga hindi pa open ang waiting area para sa flight. Yes, ganito. Hello guys, andito tayo ngayon sa loob ng Terminal three International Airport. Saan ba? Sa Maynila, of course. Ito ang kanilang mga foods. Yes. Kaya let's go, maglakad-lakad muna tayo bago bumaba sa ating aeroplano. Let's go. Let's go. Sakay tayo ulit sa Manila to Bahrain. This is it. Hello guys, welcome on board Manila to Bahrain. Welcome guys, Bahrain International Airport. International Airport guys. Okay. Hello guys, andito tayo ngayon sa loob ng International Bahrain Airport at ito ang kanilang beautiful spot sa loob. Wow. So ang aga kaya, so ito yung mga tao dito ngayon. At lilipat tayo sa last destination natin. Transfer again. Okay guys, gate nineteen A. Transfer tayo papuntang uh, Jeddah. Ito guys yung view ng uh, International Bahrain Airport. Uh, Okay guys, last destination, Jeddah. Okay guys, bumabalik naman tayo ulit dito sa International Jeddah. Ito po, ang kanilang International Jeddah. Dito pa lang tayo sa loob.
Oh guys, magkiklaim tayo ng ating baggage. So ito yung uh, beautiful view ng kanilang uh, International Jeddah Airport. Okay guys, ang bait ng immigration nila dito sa Jeddah, Saudi Arabia International. So, ang babait ng mga kausap, ang mga mga local na mga ladies na mga immigration dito. So, let's take my baggage. Ito guys yung front nila. Tingnan nyo guys, meron lang uh, aquarium. Oh my God, it's a real aquarium. Look at this. Wow, it's a real aquarium. Ang Albaik nila. Albaik. Yes. <laughs> Yung favorite ng karamihan, Albaik. Ah, uh, take it. At ito hindi ko alam guys, medyo malaki, malawak ang kanilang uh, international airport. At meron pa doon, coffee shop, Starbucks of course. At look at this, Subway. Yes. At hindi ko alam kung ano bang meron dito. So, I just try. Ah, uh, saan ba ito papunta? Andito yung mga sakayan siguro. Aha, tingnan nyo, malaki ang kanilang international airport. At doon pala guys ay a train papuntang Makkah, Madina, yung mga pumupunta doon para mag uh, prayer, of course. Okay guys, this is inside. Yes.